Araw sa Leo. With Moon in Capricorn, ikaw ang formal na lumikha. Ang araw at buwan sa Leo o Capricorn ay nagmumungkahi ng isang mas formal na Leo na nakatuon sa paglikha ng negosyo. Ang kombinasyon ng ambisyon ng Capricorn na pinalakas ng pagkamalikhain ni Leo ay maaaring magdagdag ng disiplina, tungkulin at istruktura sa talento ni Leo. Ang posisyon na ito ay malakas para sa pagiging praktiko at pagpapanatili ng isang pakiramdam ng kaayusan. Sige, kumuha ng mas maraming libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Ano ang mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa.
Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay dumating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.